Ayun, isang magandang araw po sa lahat. Kung saan nga po papakita ko sa inyo ng maikling video. Mayroon po kasing kahoy na binigay sa akin yung matanda. Ngunit sa kasawang palad, namatay na po ngayon yung matanda na nagbigay nito. Hindi ko po alam kung anong klaseng kahoy ito. Maliit lang po. Hindi ko alam kung anong klaseng puno ito. Malaki ba o maliit. Basta ganito lang siya kalaki. Try po natin sindihan. Hmm. Kamangha itong kahoy na to. Yan lang po. Ay, salamat.